Pupunta ang Kuya Au Vlog zero four. Kilala kilala ka rin, Kuya Au.
Mm. Eh, total, magpapasko ngayon.
Dahil na
Patikimin mo yung kumpare namin ng...
aba, ayos na. Kaya maraming salamat po
Bigyan mo bigas.
Sabi niya, na naubos yung tsinelas at payong namin eh.
sa mga na, na, napapanood ko yan. Salamat po sa mga sumusuporta kay Kuya Au Vlog zero four. Sana po, iangat na po natin ang mga si Kuya Au dahil si Kuya Au po talaga, uh, volunteer talaga tumutulong to. Mga kapatid sa balikat, sana po uh, si R M G Obet, tulungan niyo rin po si Kuya Au Vlog zero four. Tulad po niya, mamaya pong gabi, at andyan po kami sa Patay, sa Kapalamonte, kay Pound, sa asawa, sa Madonna ni Founder si Bati.
Ba ah, basta pagka ano, tatawagan ka nung pare mo pagka tutuloy tayo.
Ah, sige po. Maraming salamat, Kuya Au.
Basta yung unang punta lang natin doon, medyo, siyempre, magbablog tayo pagkayari
Maret. Mm.
Imbestiga muna, no?
nun, pagkayari nun, ay pagbalik natin, tsaka tayo mag-ano.
Mm. Magdadala rin ako ng diog tsaka ano, para mabigyan din natin kahit tigil-tigil ng supot.
Hindi, oh, sige, po pwede yun. Pero, pero pagka,
Hindi na ko bumibili ng hindi po
pre, saan ka galing?
Nakalabas.
kala Kuya Paul sa San Roque.
Nakalabas yung
Ah, bumi, ah, may tatanong sana ako sa iyo eh.
Ah, sige, sige po.
Kilala mo si, dito tabig sa akin, si Kuya Nelson na taga Cabanatuan. Guardian sure, kilala raw kayo eh.
Mm, kilala ko po yun, mga taga paligid siguro po sila, Bangag.
Hindi ko alam kung kasi kung saan yung barangay nila, di ba? Uh, sinishare mo ako sa Facebook tapos na inad niya ako.
Mm. Mm.
Doon daw sa lugar nila, eh, may compound daw na puro P W D.
P W D.
Oh, pupunta.
Uh, P, no, nagpunta kami doon sa P W D sa feeding program.
Ah, nagpapapi, ano lang ginawa niyo ron, pa-feeding?
Nag-meeting kami doon, tapos nagbigay sa may sa mga katulad.
Ah, yung, yung mga ka-guardian. Pe, pero sabi naman ni Kuya Nelson, Sir Nelson, na pwede kayo mag-vlog dito.
Mm-hmm.
Sabi ko, baka may ibang tumutulong, mapagalitan ako.
Hindi, eh, ala po, malinis po.
Ngayon, ipananawagan ko sa channel ko. Ngayon, sabi nung ka-team ko na Team eight, bakit hindi mo puntahan?
Mm.
Pagka libre ka, abalahin ka namin dalawa ng parang Paul. Okay lang.
Mm.
Ah, ano pa ba sasabihin? Ano ba meron ano doon? Anong
Marami tayong po pwedeng tulungan doon na mga P W D tulad ng mga may kapansanan.
mm, marap sa compound na yon?
Andun lahat. Talagang nandun lahat. Oo, isang compound yun, kabilaan.
Lahat may interview natin sila.
Para pala silang subdivision na lahat na yun, doon talaga itinambak.
Mm. Pa pabahay.
Doon na, doon, doon, doon ako naawa nung nag-live ako doon.
Ah, may nai-ano mo na rin sila anong mga ano ano yung malimit na maitutulong natin doon?
Mm. No, uh, uh, nagbigay kasi kami doon ng mga, mga yung mga damit bang galing sa ukay-ukay, tas bigas, mga naka-plastic, tas dilata.
Mm. Ah, ng grocery, yun lang yung naibinigay.
Lahat. Mm. Nagtulong-tulong kami sa, sa guardian sa P G B L, nagkontribusyon kami. Tapos yung P E C president namin, sila ang nag-ano sa kanila doon.
Ah.
Napupunta kami lahat talaga doon.
Eh, kamusta na may pagbablog mo? May mga sponsor na?
Ala pa, dahil, oo.
Wala pa rin. Eh, bakit?
Tulad kahapon, nasa sementero kami sa Manginong.
Ah, nap napanood ko yun, may namatay yata.
Yeah. Mm, na, talagang,
Pero pagka ano, Pagka ano, samahan mo kaming, kami ng pare mo doon na puntahan natin.
Ah, yan. Kaya R M G Cool ng Bangag sa Cabanatuan, pupunta ang Kuya Au Vlog zero four. Kilala, kilala ka rin, Kuya Au.
Mm. Eh, total, magpapasko ngayon.
Dahil na,
Patikimin mo ngayon kumpare namin ng...
aba, ayos na. Kaya maraming salamat po
Bigyan mo bigas
Sabi niya, na naubos yung tsinelas at payong namin eh.
sa mga na, na, napapanood ko yan. Salamat po sa mga sumusuporta kay Kuya Au Vlog zero four.
Mm.
Sana po, iangat na po natin ang mga si Kuya Au dahil si Kuya Au po talaga, ah, voluntary talaga tumutulong to. Mga kapatid sa Balikat, sana po ah, si R M G Obet, tulungan niyo rin po si Kuya Au Vlog zero four. Tulad po niya, mamaya pong gabi, andyan po kami sa Patay, sa Kapalamonte, kay Pound, sa asawa, sa Madonna ni Founder si Bati.
Ba ah, basta pagka ano, tatawagan ka nung pare mo pagka tutuloy tayo.
Ah, sige po. Maraming salamat, Kuya Au.
Basta yung unang punta lang natin doon, medyo, siyempre, magbablog tayo pagkayari
Malet. Mm.
Imbestiga muna, gano'n.
nun, pagkayari nun, ay pagbalik natin, tsaka tayo mag-ano.
Mm. Magdadala rin ako ng diog tsaka ano, para mabigyan din natin kahit tigil-tigil isang supot.
Hindi, oh, sige, po pwede yun. Pero, pero pagka yung, pa, yung pangalawang balik natin doon, kung ano yung maganda, hahanap tayo ng mga P W D pwedeng pangkabuhayan, itulong, or
Mm. Ano po ba siya? Parang manggahan siya talagang ginawa siyang disyertong ganyan, puro P W D.
na na nakatira.
Mm, mm, manggahan talaga. Napaka makikita mo, napakalinis naman.
Kasi kung bigas ang dadalhin natin, isang isasaing, mauubos. Pero magdadala rin tayo ng tapos pipili tayo ng mga taong yung kahit may kapansanan, alam mo, pwedeng mabigyan ng, ng yung bisikleta na may sidecar, yung para
Oo. Ah, yan. Sa amin po kasi sa Guardians, eh, pang anniversary ng ginanap namin doon, talagang dinumog kami ng tao.
ah,
Oh, lahat ng P W D, pinaupo namin sila. Isa-isa na lang namin sila pinagbibigyan.
hindi, yung bali magiging pag sina, sinamahan mo kami, magiging lakad natin, solong lakad lang kasi wala naman tayo.
Mm-hmm.
Eh, pagka grupo kasi, talagang kayang gumawa ng event. Pero pagka na-vlog ko sila, maaaring mabalikan natin sila ng bonggang-bongga, di ba?
Mm-hmm. Kahit nga sa pagbablog ko, lagi ko rin naano sa mga kabro ko, i-share nyo yung kay Kuya, testingin nyo.
Mm.
Talaga.
Mentras may sponsor, magagawa natin yun.
Mm-hmm. Noong una kasi, Kuya, wala, walang naniniwala sa amin sa, sa, sa Guardians.
Basta gano'n.
Eh ngayon, oo, nung na, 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 may meeting ako sa provincial, yan, sa P E C president namin kay Marvin Barnes Oxford.
Ah, ah wala na naniniwala sa paggawa. Ah.
Tsaka sa mga founders, kasi pagka kasi founders, mga ex-military, mga retired eh.
Ah.
Ayan.
Eh, si Kuya Nelson yata, ah, Army.
Uh, R M G Cool. Uh, si ay Kuya Nelson, ayan.
Army yata yun. Uh.
Kuya Nelson, salamat at nandito kami ngayon.
Eh, shoutout mo, baka mapanood niya.
Shout out sa'yo, Kuya Nelson. Nandito kami, R M G Nelson. Nandito ako ngayon, na ano ako ng aking kaibigan, na si Kuya Vlog zero four. Sana po, iangat po natin, tulungan.
Dito. Oh, kaya, i-upload ko to para lumawak yung ginagawa natin. Di ba?
Mm, yan.
O, paano? Biyahe ka na.
Gusto ko rin niyang makilala ng aming P E C President para maisama ka namin.
Ah. Eh, pagka ano, eh, pagka ano, sige, sige, sige.
Oo. Pagka po kasi monthly meeting, buong Nueva Ecija po.
Maaari, maaring,
Uma-attend po. Maging, maging M G, R M G, founder.
Baka may maging ano na rin siya, P,
ah,
Ah, oo.
P G R, P G B I ba?
Oo, pwede. Pwede ako, ako may, may pinasok ako kahapon eh.
ah, ah, paano yung gina, kaya lang,
Bulag siya. Mm. Alang, alang sa ganyan, ala namang paru-parusa
Pare parusa.
hindi, hindi, ang problema nga lang, eh, hindi naman ako agad-agad makaka-attend sa mga meeting ng ganyan.
sa Oo, pwede. Uh, kung na, eh, uh, Renato tayo. Kay Renato Gonzales ng Gapan City. Andiyan tayo sa opisina ni Mayor Joy, gano'n.
Hmm, ah, sige, sige, gano'n lang.
Ah, salamat kaya, salamat.
Ah, para hindi mabala at thank you.
Ay!
Basta pagka ano ha, eh, tikman mo yung pamasko namin.
Ayan. Tingnan nyo naman, oh.
<laughs>
Ganyan kabait ang ating Kuya Au Vlog zero four. Sana po mga bro at sis, pumunta po natin. Mapapanood nyo. Salamat ka.
Ah, pasensya ka na ha, sa
Ah, salamat. Nay, salamat bro,
Sige.
munting pamasko namin, ano.
pare.
Ayun.
Ah, sige. Ayun, ah, mga ka-Team eight, ayun,
Yeah.
Natawag ako sa ano, kapatid.
at ka-Triple A at mga kamaming, sa mga ka-conference si Kuya Au.
Ah.
Ayan, na, na kasalubong namin. Ingat pare ha, nasa lakad tayo.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Ah, sige. Ah, ano po yun, isa sa mga miyembro ng Guardians. Ini-invite po tayo na ah, magpapasama tayo dun sa compound na inilalapit sa atin na puro P W D. Tapos isa akong P W D. And then, ah, baka maipakilala tayo sa mga dito sa Nueva Ecija, sa Guardians. Shout out sa mga ka-Guardians po. Ingat po. Okay.